Mama, marami pa pong timba dito na available. Meron po tayong attendant. Binigyan niyo may sobra. Ayan. Meron pa ako dito. Ha? Pwede po tayo upo.
Mamaya daw sasabihin.
Meron pa po dito, ma'am.
Ayan, gusto. Ito ano to?
Kulay.
Neutral acid.
Ito yung tinatawag na gel. Gel.
Saan? Gel?
Isa, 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 isa.
Butasan niyo ng maliit ang gel.
Ah, ito? Yan, diba?
Kalahati lang, oh, kalahati.
Kalahati lang daw muna.
Kalahati
Lang. Halo muna, halo.
Dahan-dahan. Ito ba?
Kalahati, okay. Kalahati kasi.
Ubusin na yung gel.
Naibuhos na po yan. Isunod po yung kalahating asin. Kalahati lang po muna, ha? Para madaling matunaw.
Asin to? Kalahati to?
Kalahati. Pag nailagay na po yung asin, unti-unti po hahaluin. Hanggang magputi, ah, hanggang magputi-puti na bulang-bula na. Isang way lang po ang
Kalahati muna daw, kalahati.
Samahan po ng giling with feeling.
Giling! Ay, giling, walang giling.
Without imagine. Ate, yung pinakamagaling na po gumiling, ha? Ikaw na bahala.
Ha? Giling. Isang way lang ang giling, ha? Yung puting-puti na siya.
Isang.
Yung ginandaan nyo ng giling.
Oo.
Bulang-bula, ha?
Sa ikot lang pala Tiloy.
Hindi ba?
Oh, isang ikot na lang.
Oh.
One, ano, one direction lang.
Kapag ginandaan nyo yung giling, mayroon dyan puting-puti na. Yung bulang-bula na siya. Okay? Kapag po yan bulang-bula na at nakikita nyo na po parang puting-puti na, lagyan nyo na po ng tubig. Unti-unti lang tubig.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Katulad ng sinabi ni wala tayong mainit na tubig. Unti-unti lang pong lagyan ng tubig habang sige ang halo.
Dito na lang ba?
Sige ang halo.
Yan, isalin. Magsalin ka konti lang. Ano mo?
Yan, sige. Ano naman yung ano, yung ating gel.
Dito na lang bawasan. Te. Lagyan.
Sige, lagyan ng tubig.
Para hindi mag ano bula.
Ikaw naman eh. Pagod na.
Sige, lagyan ng tubig.
Ay, nagbubula. Nagbubula. Oo, ganun talaga yan.
Yan, sige.
Oo, pero hindi masyado. Mas maganda yung
Okay. Gandahan nyo, ha. Gandahan nyo ng halo, ha.
Halo mo na?
Pag naghahalo kayo, tamaan nyo rin yung gel.
Tres Mercado.
Lagyan mo, yan, lagyan mo. Yan. Yan. Unti-unti lang ng tubig. Tapos ilalagay na yan na nakabote na yan. Nandiyan yung mga anti. Yung mga anti. Anti ba?
Ito pa.
Oo. Anti-degrees. Ay, ayan po yung booster na tinatawag.
Antibac
Yung nakabote na po, ilagay yung nakabote. Ilagay na po yung nakabote. Yung nakabote.
Ito, ito.
Ilagay niyo po.
Lahat po ito.
Lagyan ng tubig. Ha? Yung booster. Ilagay mo na yung lahat. Lagyan ng tubig. Unti-unti lang. Yan. Sige, buhos mo siya. Lagyan, ano mo ng tubig yan? Sayang yung loob.
Preservative.
At sunod na po niya yung mga ingredients. Huwag niyong kakamayin. Kung kayo gagawa niyan sa bahay mayroon pang negosyo, huwag niyo pong kakamayin ha.
Ilagay na to? Ilagay na to? Ha? Ilagay na to?
Kasi babaho po siya.
Ako naman eh.
Mapapanis.
Dala mo.
Ilang araw po yan papanis na kapag kinamay nyo.
Ay, ba, wala tayong pang ano.
Kutsarain nyo, huwag niyo pong kakamayin.
Ito na po ito lahat.
Ayan. Asan yung powder? Yung powder. Sige, ilagay nyo na po lahat. Oo, Yung sobrang asin, ilagay nyo na rin po. Yung sobrang asin, ilagay na po. Para malinamnam na. Pagkatapos po, tikman ha. Ay, hindi pala. Sorry. <laughs> Hindi. Panghugas. Kap, saan po ito panghugas, Kap?
Pangkulay. Ilagay mo na yung pangkulay.
Alam ni Kapitan kung saan ito panghugas.
Ay, wait lang.
Oo, sige.
Sa gitna. Buhusan lang to, pero powder.
Gusto niyo yung malapot na buo. Tama na yan po, paramihin na natin.
Kasi hindi masyadong mabula.
Okay. Ha? Oo. Pagandahan po ha kapag may buo-buo.
Walang bula masyado.
Bukas na kayo.
Nasa gilid ng tubig.
Sige. Mas maganda yan kung kunti lang tubig na lang. Kayo naman magtitimpla niyan sa bahay.
Ubusin na yan.
Ayan. At pagkatapos po niya na ilagay mo ng lahat. Yan, sige lagay mo. Ay, mabuo-buo eh, kaya dapat po kasi yan, ibababad po muna natin ng magdamag. Magdamag po muna natin ibababad, tatakpan po muna natin ang basahan para po matunaw. Kaya lang po dahil paghahati-hatian na po natin, kasama ko dyan, paghahati-hatian na po natin, so sa bahay nyo na lang po ipatinig. Bukas nyo na po gagamitin.
Hanggang sa may ano lang? Sige, sige.
Ah, hindi.
Liig lang.
Mapapanis yan kasi kinamay nyo.
Teka nyo pa tubig yan.
Okay na? Mo, hindi masyadong
Mapapanis yan kasi kinamay nyo.
Yan, yan. O, haluin mo dahan-dahan.
Ha? Mukhang maganda ang gawa ng ipil ah. Walang buo.
Diba? Hindi bula.
At malapot-lapot. Mukhang mga bata-bata pa yung nandito, malapot yung kanilang ginawa.
Liig lang yan.
Ang malapot-lapot yung inyong ginawa. Ah, kasi daw po mga 19. 19, nyo na po ang kanilang mga edad.
Masyado, tita, mabilis.
At magtitimpla po kayo na, huwag niyo pong kakamayin ha.
Tingnan mo sa kanila, oh, walang bula, mabula, oh. Kasi kailangan dahan-dahan.
Stick lang talaga.
Hati-hatian nyo na yan. Pero wala nang ibang.
Okay, halo, halo.
Luto na po dapat sa halo.
Kuha na kayo ng imbudo para paghatian.
Huwag na po kasi hilain na lang.
Oh, isang tabo, isang tabo, isang tabo.
Atiisin nyo na yung mga tubig niyo, nandyan na ilalabas.
Tanggalin niyo na yung tubig na yan. Walang away, ha.
Huwag nang dagdagan yung tubig.
Sayang, ibudo nyo.
Hindi talaga ito kailangan talaga lang yan.
Tatapon lang.
Ano, bukas nyo na paghahati-hatian? Ha? O, ito na yun. Bukas, takpan nyo po muna ng basa, ha?
Ano ba laman nito?
Ay, o, ng tela.
Ah, itapon niya.
Tela. Gawing imbudo.
Yung sa kanila, buo-buo eh.
Gawing imbudo, kaputol.
Maganda yung halo.
Maganda yung gawa namin, sir. Kagawad, no?
O, ano to? Takbo yung powder.
Ay, ano yan?
Hindi naman kasi pwede yung imbudo na ano eh.
Hindi natunaw. Ay, huwag itapon, huwag itapon.
Huwag may tap.
Bakit? Yan, ganyan. Ay, natatapon, sayang.
Okay na rin.
Sayang naman. Kung gusto niyo pong magnegosyo,
Titining naman yan.
Naman, para pare-parehas
may buo? Konti lang. Okay, maganda yung gawa niyo.
Dapat pala
Sino nang nakatapos, may picture.
Dito pwede natin sa takpan na. Para